One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Grabe, ang daming pageant. <laughs> Nakakaloka. Kanina may Miss Earth, ngayon naman merong Universal Woman. And then, of course, abangan ninyo ang mga reaction natin mamaya doon sa Sambrusas Crown. Nakakaloka. Kakapagod. So, yon. So, eto na nga. Syempre, marami akong hatid na chika sa inyo. Hindi na muna ako babate. So, yon. So, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bongga-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, syempre, Mr. Nawat nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Dahil birthday nga ngayon ni Papa Nawat, so syempre babatiin natin siya ng bonggang-bonggang happy, happy birthday! So, yon. So, syempre, good health para kay Papa Nawat at saka, alam mo yon, mas more ingay pa sa mundo ng pageantry. Ayun. So, yun naman talaga yung wina-wonder ko sa kanya. Kasi alam naman natin na talaga, ay nako si Papa Nawat, pagdating sa mga pagtataray, sa ingay, ay nako, number one yan. <laughs> So, yan. So, good luck and then happy birthday ulit kay Papa Nawat. And then, ayun. So, sana lalo siyang magmukhang younger pa ng bonggang-bongga. So, yan. At syempre, para naman sa sumunod natin, chika. So, kanina nga naganap nga ang Miss Earth Philippines 2025. So, Mama Sam, anong masasabi mo sa kanilang eksena? So, syempre, katulad pa rin ng mga nakikita natin noon, hindi pa rin sila na-improve. Pero ako, para sa akin, happy ako, syempre, para sa kanilang 25 years anniversary. Bongga! Ayun yung masasabi ko. Ayoko na kasing hanasin ng hanasin ang Miss Earth kasi nga, di ba, parang from the beginning naman eh, alam naman na natin na ganyan ang Miss Earth. Diyos ko, magugulat pa ba tayo? <laughs> Di ba? Hindi na to bago sa atin.
Siguro nandoon lang ako sa part na siguro ay maging happy tayo at suportahan natin ang Miss Earth. So maganda ang ipinakita nilang production kanina at ayun, bongga naman ang lahat ng eksena. So type ko si Robi Domingo, napakagaling mag-host, di ba? Diyos ko, yummy-yummy siguro neto. Charot! So yan! Nakakaloka! Pero ito ang mas nakakaloka. Sabing ganon. So Mama Sam, anong masasabi mo dahil ay, nako, umiksena daw ang pambato ng Phuket, Miss Universe Phuket, dito sa kanilang ano presentation. So, ayan nga, nagmala Ahtisa Manalo na nadulas din. Well, ang masasabi ko dyan, gaya-gaya po tumaya. <laughs> Charot. So, nakakaloka kasi may pag-ganon, may pa-slide din. Pero kanina, grabe, ang ganda-ganda-ganda-ganda ng gown niya. At kumabog ng bonggang-bongga yung beauty niya. Sobrang gusto ko yung beauty na meron siya at masasabi ko, winner, di ba? So, the way kung paano talaga siyang maglakad, parang pak, pak, pak. O, di ba? So, I love her. Gusto ko yung styling. Ang ganda. Oo. Sobrang panalo. At eto nga, di ba? Kahapon nga, may eksena din sila. And then, <laughs> ayun. So, niligwak niya ng bonggang-bongga si Vina. Natalo niya sa, ano ba to? Sa pearl costume nila. At ayun nga. So, nakakalungkot kasi parang si Vina pasabog tapos siya ang nanalo. <laughs> Charot. So, yun. So, humihina na ba si Vina sa competition? So, hindi. Hindi humihina si Vina. Siguro nandoon lang na keep going lang. And then, kung swerte ni Vina, swerte ni Vina. Malay mo sa kanya mapunta ang corona ng Miss Universe Thailand, di ba? So, yes, maraming mga nagko-compete dito na malalakas. Pero hindi pa naman yan talaga masasabi natin na this is it na. Kasi meron nga silang tinatawag na preliminary competition. At doon sa preliminary competition, doon talaga magkakaalaman. Alam naman natin yung drama talaga ng mga pageant dito. Doon talaga sila sa preliminary competition. Yung mga eksena dyan, para yan sa mga special award, pero wala siyang kinalaman sa magiging laban mo sa preliminary competition. Kaya, laban lang. So, yan! Ay, nako, nakakaloka. Panalo talaga si Adele ng bonggang-bongga. And then, eto nga, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena ni Vina? Si Vina, Wala. <laughs> Ganun pa din. So, laban lang syempre para kay Veena. Alam ko naman na kakabog ng bonggang-bongga si Veena pagdating sa competition na to. Medyo maaga pa para ano, magpasabog ng todo-todo. So, kahapon nga nagpasabog siya, hindi pumutok. <laughs> Kasi nga si Phuket ang talagang bumongga kahapon. So, nakakaloka. Kawawa naman si Veena. Parang nagtodo siya kahapon eh, no? Sabi gano'n, sige, todo natin to. Tapos kanina, todo na naman siya. Michael Cinco yung gown niya. Ang bongga ng lola mo. Ay, nako. Siguro dahil nga kahapon, kinabog siya. So ngayon, ayaw niya na magpakabog. At umarangkada na siya ng bonggang-bongga. Pero sige lang, laban lang Veena, di ba? Ay nako, talagang ganun talaga ang competition. Pero eto, para naman sa sumunod natin, chika, ano naman ang masasabi mo, Yllana Aduana? Nasa puso pa rin ang Miss Earth dahil nga kanina ay umattend nga si Yllana Aduana sa Miss Earth Philippines. So, ganun talaga si Yllana. Si Yllana, marunong kasi siya tumanaw ng utang na loob. Alam niyo yun. Ayun yung nakikita ko sa kanya. Hindi siya nagmamaganda ng bonggang-bongga. At ang Miss Earth, ang title niya, at isa siya sa mga part ng 25 years ng Miss Earth, and then dapat talaga nandoon siya. Hindi porket na nagpunta na siya sa Miss Universe Philippines ay hindi na siya part ng Miss Earth. Part siya kasi isa siya sa mga winner talaga, di ba? Kasi siya yung winner nung nakaraan. At hindi lang winner basta-basta yan ng Miss Earth Philippines kasi first runner-up siya sa Miss Earth. Kaya ang masasabi ko, si Yllana Aduana ay isa sa mga kinikilala ko na talagang magaling pagdating sa kung paano tumanaw ng utang na loob sa kanyang mga nararating. At ayun yung maganda kay Yllana Aduana. Nananatili siyang humble. Yes, palabas si Yllana Aduana pagdating sa entablado, pero yung humbleness niya ay hindi matatawaran. Tingnan mo dito sa Miss Universe Philippines, second runner-up siya. Pero lagi siyang active sa lahat ng event ng Miss Universe Philippines, sa mga eksena nila, and then keep going, syempre si Yllana Aduana. So yun yung maganda sa kanya. Talagang nandiyan siya at tuloy-tuloy sa management ng Miss Universe Philippines. Hindi siya yung, ay, second runner-up lang ako, ayoko na, aalis na ako. Wala siyang ganong eksena. Kaya talagang para sa akin, winner talaga ang Yllana Aduana. So, isa siyang tunay na reyna, di ba? So, yun. Kasi di ba yung iba, pag yung hindi na nanalo, hindi mo na makikita, or pag nag-runners up lang, ay, ayoko dyan, <laughs> yung mga tipong ganon. Lagi na silang busy. Pero si Yllana Aduana, hindi siya ganon. Kaya nga gusto ko nga siyang bumalik uli sa susunod na taon sa Miss Earth kasi, alam mo yun, para, ano, tawag dito, Mabigyan siya ng ano, title uli. So, malay mo, di ba? Siya ang sumunod na Miss Universe Philippines. Why not? Di ba? So, yon. So, syempre, para sa sumunod natin, chika, eto nga, sabing ganun, Ahtisa Manalo. Suportado daw ni Pia Wurtzbach at saka ni Catriona Gray sa magiging laban dito sa Miss Universe, dito sa Thailand. Ay, bongga yan. Gusto ko yan. Tingnan natin, syempre, hindi naman natin masabi na ay mananalo dito si Ahtisa Manalo. Marami kasi din lumalaban. But nandoon ako sa part na sana maka top 5, di ba? So, laban lang. Ayoko kasi mag, ano eh, sa ngayon eh, parang ayoko mag-hope na, ay naku, mananalo tayo ng Miss Universe, mananalo tayo ng Miss Universe. Ayoko ng ganon. Gusto ko, surprise. Yung alam mo yun, yung tipo magugulat ka na lang, ay, winner tayo. Ay, tayo ang nag-title. So, ang sarap ng feeling ng ganon. So, syempre, para sa akin, Ahtisa Manalo, kakabog naman niya ng bonggang-bongga at maghahanda. At sana nga, makuha niya yung vibes na ibinibigay ng katulad ng isang Catriona Gray at saka ni Pia Wurtzbach dito sa competition ng Miss Universe. Malay ninyo, mag-align kay Ahtisa ang mga bituin sa langit at tayo ang mag-uwi ng corona, di ba? So yun, so laban lang syempre kay Ahtisa Manalo, and then looking forward ako kung ano nga ba ang magiging eksena niya sa darating na kompetisyon ng Miss Universe. So yun, kayo ba? Excited din ba kayo for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako, di ba? So yun, so para naman sa sumunod natin, chika, bago natin pambato sa Miss Earth na si Joy Barcoma, Mama Sam, tingin mo, aariba kaya ng bonggang-bongga? Well, masaya ako dahil siya ang nanalo dito sa Miss Earth Philippines. Sobrang, alam nyo, sa totoo lang, ang galing-galing-galing-galing niya dito. Sobrang panalo pagdating sa Q&A. Talagang umariba talaga ng bonggang-bongga hanggang sa dulo, no? Sobrang, wow, ang galing, no? Humanga ako. In fairness naman, hindi lang naman si Joy ang magaling. Kahit din naman si Antipolo at saka si Leyte, talagang magagaling din sila. So ngayon, ako para sa akin, syempre, looking forward ako kung ano nga ba ang paghahandang gagawin ni Joy para sa magiging laban niya sa Miss Earth. So, nabigyan na siya ng opportunity na makapag-compete ngayon dito sa Miss Earth. And ayan na. So, dream come true, di ba? Ay nako.
I'm so excited for her kung ano ang ipapakita niya sa competition ng Miss Earth. And then yes, parang feeling ko malakas yung laban niya. Basta mag-ready lang syempre kasi hindi rin naman natin alam kung sino ba yung makakalaban niya eh. And then looking forward kung ano ang magiging eksena niya. Alam ko sa Vietnam gagawin yung Miss Earth or sa Philippines ba. Basta, yon. So, kung sa Vietnam, eh di dapat paghandaan niya yun ng todo-todo. Eh kung sa Pilipinas, syempre magiging mas madali lang para sa kanya. Pero sa nakikita ko, matalino, magaling si Joy. At in fairness talaga sa kanya, sobrang ginalingan niya ng bonggang-bongga kanina doon sa Q&A. Ay naku, wala akong masabi sa Q&A niya. Ang panalo ng dating. Kaya, Joy, winner ka. So, yan. So, syempre, excited ako for her at excited ako kung ano nga ba ang magiging eksena niya sa competition ng Miss Earth. So, good luck, di ba? And then, eto nga, para sa sumunod din, chika, pambato natin na si Myrna Esguerra. Tingin mo, makakaariba ba ng bonggang-bongga sa Miss International ngayong taon na to? Ay nako, malapit na rin yan. By November na rin ang magiging competition niya. November 27 yata. So, syempre excited din ako for Myrna. So, hindi na natin siya naririnig, no? Hindi rin natin siya nakikita ngayon sa social media. Sobrang tahimik ngayon ng Myrna Esguerra. Hindi katulad noong after, bago siya magbigay ng corona sa magiging bagong Miss International or Binibining Pilipinas International, sobrang active talaga siya sa social media. And then after nun, wala tayo naririnig sa kanya. Di ba? So, mukhang tahimik. Ayun nga siguro, nagpi-prepare nga siguro si Ganda para sa magiging laban niya sa Miss International. So, feeling ko manggugulat siya. Manggugulat siya sa atin lahat. Sabi gano'n, <laughs> manggugulat na ma-El Tocuyo. Hindi. Hindi ma-El Tocuyo si Myrna dito sa Miss International kasi talaga yung capacity level niya pagdating sa pasarela, pagdating sa styling, ay winner. Kung ikukumpara ko siya nung nakaraang taon na pambato natin na si Angelica Lopez, medyo kasi si Angelica, ang presensya kasi ni Angelica aggressive eh. Si Myrna medyo mararamdaman mo pa na parang pang Miss International talaga yung dating eh, di ba? So magkaiba sila. Kaya parang feeling ko mas magiging madali na maka-eksena si Myrna Esguerra dito sa competition ng Miss International ngayong taon na to. At syempre, looking forward ako kung ano nga ba ang magiging pasabog niya sa darating na kompetisyon. So, yan. Kaya, looking forward tayo dyan ng bonggang-bongga. And ngayon pa lang nakikita ko, nako, ang lakas ni Ahtisa, ang lakas ni Joy, ang lakas ni Myrna Esguerra. Kaya parang feeling ko, Philippines winner. So yun nga, sabi ganon, tingin ko daw ba kung makakapag-uwi daw ba tayo ng corona mula sa mga kandidata na ilalaban natin sa international pageant.
Parang feeling ko naman, isa dyan sa major, di ba? Na katulad ng Miss Universe, Miss International, Miss World, tapos ano pa ba? Miss Supranational, Miss Earth, at saka Miss Grand. Parang feeling ko isa doon mapupunta sa Pilipinas. I hope na sana ang Miss International and I hope sana ang Universe. And then malay mo, mag back to back pa tayo sa Miss Grand. So tatlong corona yan, di ba? Kaya Philippines, be ready and laban lang. So I'm so excited. Lalo na yung mga lalaban dito sa Bangkok, Thailand. Sobra talagang, ay nako, ngayon pa lang, na-excite na ako. Kaya ano lang, siguro nandoon lang na mag-pray lang tayo for them. Diba? So, yon. So, kayo guys, excited na rin ba kayo sa magiging ganap at eksena ng mga candidates na ilalaban natin sa international pageant? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!